Hello mga ka-agri, for today's video, mag-deworm tayo ng aking mga manok dito sa aking backyard farm kasi tapos na rin ako makapag bacterial flushing. Then, ito po yung ginagamit ko sa bacterial flushing, Primoxel powder. So, proven ko na po yan. Then, ito naman po yung gagamitin pang deworm. So, by the way, mga ka-agri, hindi po ito sponsored. So, yan lang po yung talaga yung ginagamit ko minsan. Hindi naman po laging astig na lang ang ginagamit ko minsan. Ibang dewormer naman. So, ang gamit, gagamitin ko ngayon ay astig. So, the product of excellence. So, ito po kasi ay um, broad spectrum na pang deworm. So, ito naman po yung mga i-deworm natin, mga Rhode Island Red na Vintage Line. Din sa kabila po yung mga Black Australorp. Then, ito naman po yung gagamitin natin sa mga three months old pababa na mga sisiw natin or mga manok. Bastonero Plus. So, ayan po ay Levamisole Hydrochloride Plus Albendazole. So, ito po ay another product of excellence which is proven ko na rin po na effective na pang deworm sa mga sisiw. So, ayan po, nabigyan na natin yung mga sisiw natin ng Bastonero Plus. So, ang technique po para inumin nila, uuhawin po natin yung ating mga manok bago natin sila bigyan ng ating pang deworm. So, ayan naman po yung ating Americana na blue egger. So, nagpo-produce tayo ng mga Easter eggers. Then, ito naman po yung produce natin na Rhode Island Red. Meron po dyan. Then, meron din dyang Chinese Silky. Tapos po dito naman po tayo sa kabilang pen. So, growing pen, dito po yung mga ano natin, mga mas marami dito ang mga Chinese Silky. So, ayan po, i-out ko yan. Nabigyan ko na rin yan ng Bastonero Plus. So, pinapaganda po natin yung katawan kasi ngayong coming June tapos July, magkakaroon ako ng birthday promo na twenty percent discount sa mga nakasubscribe at nakafollow sa aking YouTube at sa aking Facebook. So, ayan po. Tapos po this coming June, magtatanim po ako ng thirty-two pieces na puno. So, yun po yung gagawin ko taon-taon bago ko mag-birthday. So, magtatanim po tayo ng puno. So, in-encourage ko po ang lahat na magtanim po ng puno para makatulong po tayo sa future generations natin. Salamat po!